Matagumpay na naidaos ang isang makulay at emosyonal na pagtatapos ng Nationwide Little Stars Competition na ginanap sa Mall of Asia, kung saan 30 batang kalahok mula sa iba't ibang mall sa bansa ang nagtagisan ng talento. Ngunit para sa mga batang ito, ito pa lamang ang unang hakbang patungo sa kanilang mga pangarap. Pinangunahan ni Gabbi Garcia at Marcus ang gabi ng selebrasyon kung saan ipinamalas ng bawat bata ang kanilang husay sa pagkanta, pagsayaw at pagtugtog habang bitbit ang pangalan ng kanilang pinanggalingang mga branch. Sa pagtatapos ng kompetisyon, itinanghal na third runner-up si Jazzie Vrianna Catara ng Manila, habang si Kirsten Danielle ng Trece Martires ang second runner-up. Nakuha ni Mary Jazzlyn Capillas ng Sangandaan ang first runner-up at si Xian Echo Zamora mula sa Cabanatuan ang tinanghal na grand winner matapos humanga ang lahat sa kanyang galing sa drums at keyboard.
I love them. My message is, I hope you all enjoyed this wonderful day.
Thank you po. Thank you po.
Thank you po.
Pinarangalan din sina Jenna Helena Nathalia Vanderson ng Dagupan bilang Miss Best Formal Attire at si Mario Francesco de los Reyes ng Baguio bilang Mr. Best Formal Attire at People's Choice Awardee.
2, 3, go, Pia.
Thank you, everybody.
Lalong pinasaya ang gabi ng espesyal na pagtatanghal ng P-pop group na Cloud 7 nang kinanta nila ang kanilang mga awiting Bara-bara at Silipin ang Mundo. Bagamat sila ay mga bata pa lamang, pinatunayan ng mga munting bituin na may kakayahan silang magbigay inspirasyon sa kapwa nilang kabataan na mangarap at magpakitang gilas.